Hello. Magandang hapon. So, shoutout ako sa napakabuti kong amo, si Tete Aguilar. Sa inyo, uh, boss ko tong bahay. So, kakain na tayo. Ulam natin is isda lang naman. Nasubukan niyo ba kumain sa, ano, sa Mang Inasal? Ah, sa Mang Inasal kasi, unlimited rice. Ang kanin nila doon, parang isang ano ng baso ba? Isang, isang ano ng bandyadong baso na maliit lang. So, pagkakain ka sa Mang Inasal, ganito ang kailangan mo. Ito yun, mga ganito yun. Dalawang, dalawang lago ka lang yun. Perfect. Wala lang dukot dun sa Mang Inasal, pero dito may dukot. Mga, pag may dukot na kanin, mga iba hindi kumakain ng ganito eh. Mga masiselan. Nabilaw ka ng gani, tubig ka na. Lugi pag kumain ka sa Mang Inasal. Yung Mang Inasal malulugi sa'yo. Kasi bawat kain mo, ganito karaming kanin. Eh. So, tatawagin mo kagad. Waiter, kanin pa. Di ba? Sa Mang Inasal.
Hello.
Ay!
Ikaw na ka?
Ah.
Pumunta Dave?
Umala, kakalis na, Dave.
Ayos, na?
Hmm.
Lakaw na?
Hmm, lakaw na. Yung amo ko tumawag. Hmm.
Siyempre, kakain tayo ng sili. Mm. Ah! Anghang. So, good night. Bye-bye.